Mga residente sa Cagayan at Ilocos Norte pinag-iingat sa posibleng debris mula sa rocket launch ng China ngayong gabi. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinag-iingat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang mga residente sa Cagayan at Ilocos Norte kaugnay ng nakatakdang rocket launch ng China ngayong gabi. Ilulunsad ang Long March 7A rocket mula sa Wenchang Spacecraft sa Hainan, China sa pagitan ng alas 7:42 hanggang alas 9:16 ng gabi. Ayon sa NDRRMC, posibleng bumagsak ang ilang bahagi ng rocket sa karagatang sakop ng Pilipinas, partikular sa mga drop zones na 62 nautical miles mula sa Dalupiri Island sa Cagayan, 40 nautical miles mula sa Burgos, Ilocos Norte, 80 nautical miles mula sa Camiguin Norte at 68 nautical miles mula sa bayan ng Santa Ana, Cagayan. Dahil dito, inatasan ng NDRRMC ang Philippine Coast Guard, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Department of the Interior and Local Government at DENR NAMRIA na magsagawa ng mga hakbang para tiyaking ligtas ang mga mangingisda at iba pang papalaot sa mga apektadong bahagi ng karagatan. Nagpaalala rin ang Philippine Space Agency sa publiko na huwag lalapitan.